Isang araw, bigla na lang maglalaho ang milyong-milyong tao sa buong mundo. Walang paalam, walang babala. Maiiwan ang iba na nagtatanong, ano ang nangyari? Ito na ba ang tinatawag nilang rapture? 1 Thessalonians 4:16-17. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit, na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel, at may pakapakak ng Diyos, at ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawing kasama nila sa mga alaapap upang salubungin ang Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailanman. Ang bahaging ito ng Biblia ay isa sa mga pinakakilalang talata tungkol sa rapture, ang sandaling babalik si Kristo para sunduin ang mga maliligtas sa ulap. Hindi pa siya bababa sa lupa, kundi bababa lamang sa mga alaapap. Doon, sasalubungin siya ng mga namatay kay Kristo at ng mga buhay na tapat sa Kanya. Pero ano nga ba ang mangyayari pagkatapos nito? Ano ang kasunod ng pag-agaw ng mga banal?
At nakita ko ang isang anghel na nananaog mula sa langit na may susi ng kalaliman at isang malaking tanikala sa kanyang kamay. At sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na siyang Diablo at Satanas, at ginapos na 1,000 taon. At siya'y ibinulid sa kalaliman at sinarhan, at tinatakan ito sa ibabaw niya upang wag nang magdaya sa mga bansa hanggang sa maganap ang 1,000 taon. Pagkatapos nito ay kailangan siya'y pawalang kaunting panahon. At nakakita ako ng mga luklukan, at may mga nagsisiluklok sa mga ito. Sila'y pinagkalooban ng paghatol. At nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos, at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay. At sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon.
Ang mga muling nabuhay ay maghahari kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Tinatawag itong Millennial Reign. Habang si Satanas ay nakakulong, walang kasamaan sa panahong iyon. 1,000 taon ng kapayapaan kasama ni Kristo. Ngunit pagkatapos ng 1,000 taon, isang huling laban ang magaganap.
At kung maganap na ang 1,000 taon, si Satanas ay kakalagan sa kanyang bilangguan at lalabas upang dumaya sa mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa, sa Gog at sa Magog, upang tipunin sila sa pagbabaka, na ang bilang nila ay gaya ng buhangin sa dagat. At nangagsipanhik sila sa kalaparan ng lupa, at kinubkob ang kampamento ng mga banal at ang bayang iniibig. At bumaba ang apoy mula sa langit at sila'y nasupok. At ang dyablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy at asupre, na kinaroroonan din naman ng hayop at ng bulaang propeta. At sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan-kailanman. At nakita ko ang isang malaking luklukang maputi, at ang nakaluklok doon, nasa kanyang harapan, ang lupa at ang langit ay tumakas, at walang nasumpungang kalalagyanan nila. At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit na nakatayo sa harapan ng luklukan, at nangabuksan ang mga aklat. At nabuksan ang ibang aklat, na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinahutulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. Ito na ang tinatawag na huling paghuhukom, ang final judgment. Matapos ang 1,000 taon, pakakawalan muli si Satanas upang tuksuhin ang mga bansa. Pero sa huli, siya ay itatapon sa dagat-dagatang apoy, magpakailan kailanman. Kasabay nito, bubuhayin ang lahat ng patay upang harapin ang Diyos sa trono ng paghuhukom. Wala nang makakatakas. Lahat ay haharap, mga dakila at hamak, mayaman o mahirap, Lahat ay sisingilin ayon sa kanilang mga gawa.
2 Pedro 3:10. Datapuwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Sa sandaling ito, mawawala ang langit at lupa, masusunog ang lahat, wala nang pagtataguan. Lahat ng tao ay haharap kay Kristo sa trono ng hustisya. Mateo 10:30. Datapuwat sino mang sa aking magkaila sa harap ng mga tao, ay ikakaila ko naman siya sa harap ng aking Ama na nasa langit. Mateo 7:22-23. Marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi bagat nagsipanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung magkagayoy, ipahahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangakilala. Magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Nakakatakot isipin, no? Kahit daw yung mga nagsilbi, nagpalayas ng demonyo o gumawa ng mabuti, kung hindi tunay ang ugnayan nila kay Kristo, hindi sila kikilalanin. Ito ang pinakamabigat na katotohanan sa araw ng paghuhukom. Mateo 25:41. Kung magkagayoy, sasabihin niya naman sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa, at pasaapoy na walang hanggan na inihanda sa Diablo at sa kanyang mga anghel. Sa kaliwa, ang mga hindi tumanggap kay Kristo, sa apoy na walang hanggan. Sa kanan, ang mga tapat sa walang hanggang kaligtasan. Ganito kabigat ang magiging hatol ng Diyos sa araw ng paghuhukom.
1 Corinto 15:24, 24-8. Kung magkagayoy, darating ang wakas, pagkaibibigay na niya ang kaharian sa Diyos, sa makatuwid bagay sa Ama. Pagkalilipulin na niya ang lahat ng paghahari at lahat ng kapamahalaan at kapangyarihan.
Sapagkat kinakailangang siya'y maghari hanggang mailagay niya sa ilalim ng kanyang mga talampakan ang lahat niyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na lilipulin ay ang kamatayan, sapagkat kanyang pinasuko ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kanyang paa. Datapuwat kung sinasabi ang lahat ng mga bagay ay pinasuko, ay maliwanag na itinangi yaong nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya. At kung ang lahat ng mga bagay ay mapasuko na sa kanya, kung magkagayoy, ang anak rin ay pasusukuin naman sa nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya, upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Sa dulo, ibibigay ni Kristo ang kaharian pabalik sa Diyos Ama. Siya ang magiging lahat sa lahat. Wala nang kasalanan, wala nang kamatayan. Lahat ay mapapasailalim sa kanyang kapangyarihan. Pero tandaan mo ito. Sa araw ng paghuhukom, hindi lang hustisya ang umiiral, may awa rin ang Diyos.
Santiago 2, versikulo 13. Sapagkat ang paghuhukom ay walang awa doon sa hindi nagpakita ng awa, ang awa ay lumuluwalhati laban sa paghuhukom. Kung ikaw ay naging maawain, mapagpatawad at tapat sa Diyos habang nabubuhay, may awa ring ipapakita sa iyo sa araw ng paghuhukom. Ngunit kung puro galit, kasalanan at kasamaan ang ginawa mo, ang iyong tatanggapin ay hatol. Kaibigan, ang tanong ngayon, handa ka na ba? Kapag tumunog ang pakaka ng Diyos, ikaw ba ay sasalubungin ni Kristo sa alapaap o maiiwan sa likod? Ngayon pa lang, piliin mo na siya. Hindi pa huli ang lahat. Ang rapture ay darating sa oras na hindi natin alam at kapag dumating na iyon, wala nang balik. Kaya habang may pagkakataon pa, magsisi, magbago, at manampalataya kay Kristo. Dahil ang kaligtasan ay sa paggawa, pananampalataya at sa puso mong tapat na nagmamahal sa Kanya.